Hello guys. Yaring guys, washing ko guys. Hindi nasira guys. Hindi magamit. Hindi tumutuloy ang ikot. Guys. Kahit mm, pag pinandar natin guys. Hmm, ganyan lang. Tumutunog lang siya. Pag mm, ano lang siya pag tinulungan. Umiikot lang siya pag tinulungan. Tapos nawawala na ulit siya guys. Hmm. Dumidiretso siya pag tinutulungan. Hello guys. Hindi talaga siya maandar guys. Oh. Pag may ayan, kailangan siyang yan. Kailangan siyang itulak. Pero wala na, umi-stuck na siya. Ganyan lang ulit. Yan. Pag ganyan, yan. Siya, tumutuloy siya. Ah, testingin ko guys, tanggalin yung Korea. Guys, oh, tinanggal ko na guys yung belt niya guys. Tuloy-tuloy ng ikot. Gumagana. Siguro guys, sa capacitor to guys. Hindi na niya kayang supplyan yung ikot niya. Try ko guys, palitan ng capacitor. Ayan guys. fifty volts A C. Ito naman guys, capacitor to dun sa sirang washing dati. Ah, bali kung mapapansin nyo, apat yung wire. Ayan. Kasi yung pinagkunan ko nito guys, may dryer, kaya apat ang wire. So try natin dito. Parehas lang naman sila ng volts. Ayan, four hundred fifty volts. Try natin itong ikabit doon.
Lumang capacitor guys, oh. Ayan. Parang medyo lumakas yung andar. Parang may ibang tunog. Ah, testing ko guys, lagyan ng belt. Kung effective. Winter! Aba. Eh, parang effective nga. Yan guys, oh. Nung nilagyan ko ng belt guys, umiikot na. Ay, ayos. Ito guys ay yung luma kong capacitor guys. Ito yung luma ko, ito yung tinanggal ko. Oh. Kaya guys, pag yung mga washing yung hindi naikot, bago nyo ipagawa guys, testingin nyo muna sa capacitor guys. Yan oh. Medyo malaki nga lang guys yung capacitor na nailagay ko. Oh, gawa ng ito ay may dryer dati. Ayos guys. Nakalibre na ang pampagawa. Ayun, ayos. Tuloy-tuloy na. Ito guys, oh. Buti naitabi ko ito guys, lumang capacitor nung sira kong washing. Kaya guys, pag may mga sira kayo guys na washing, kunin nyo guys ang capacitor. At magagamit ito guys, importante ito. Para katulad nitong nangyari sa akin, no. Ayaw, hindi niya na, hindi niya na kaya yung pagganahin ng capacitor kung luma ito guys, oh. Tapos to, itong nilagay ko. Kaya ayos na guys.
Oh guys, oh. Lakas ang ikot niya guys. Oh. Ayos. Kaya nakalibre na naman guys ng pampagawa si Katunying. Oh, ayos na. Makakapaglaba na ulit guys. Ayan guys, salamat sa panonood. Susunod na video ulit guys.